Hi guys, Mama Gia Vlog, bila pandesal.
Hi guys! And for today's vlog, at nga ni, agang-aga ko nga pumunta din sa bayan para nga pumila, para bumili ni ring pandesal nila kuya. Tuwing umaga nga ay lagi kong kasakasama si Amber dine para pumila at bumili na rin cheese pandesal. 5 piso nga lang ang isa nito, kaya naman pag ikay nakatatlong peraso ng kain nito, ikay busog na busog na pag sinawsaw mo ito sa kape. At nung makabili na nga kami ni Amber din ng pandesal, kami umuwi muna para nga kami makapagligpit din sa loob ng bahay. Tumulong na nga rin din sa akin si Amber sa pagliligpit ng bahay at para naman kako makagaan-gaan sa aking mga trabaho. Ang kagandahan nga lang din sa batang ito ay kusa siyang tumutulong dahil alam naman niyang siya ang tagakalat. Ewan ko baga sa batang ito at pagkalaki-laki ng foam ay kayang-kaya man din tupiin. Kayang-kaya niya rin pala itong buhatin at kayang-kaya niya rin ilabas din sa kwarto. Ewan ko baga sa batang ere kung saan baga nakakakuha ng lakas ng katawan at kayang-kayang buhatin aring foam namin. Hindi ko nga alam minsan din eh kung ito'y bagay babae o lalaki. Sobrang lakas nga nitong batang ito, kahit mas malaki pa sa kanya ay nabubuhat niya. Ito din pala yung maganda sa kanya, kahit di mo pala siya utusan ay kusa siyang tumutulong. Tuwang-tuwa pa nga siya diyan dahil nga daw nabuhat niya yung malaking foam na iyon. Hindi niya nga napigilan ang kanyang kakulitan at ari na nga ni at naglulundag na diyan. Tumulong na din pala siya sa akin sa pagwawalis ng kwarto dahil nga nagreklamo na nga siya at marami na nga daw guyam. Kahit nga mas malaki pa sa kanya yung walis tambo ay kanya pa ding inapakawalis dahil nga marami nga daw guyam. Pagkatapos nga namin makapagligpit sa bahay ni Amber ay pinasyalan nga muna namin aring nabiling lupa din sa may Kalokmoy. Noong nakaraang taon pa nga namin na rin nabili at hanggang ngayon hindi pa nga namin napapatayuan ang aming sariling bahay. Nag-aipon-ipon na nga muna kami ng kaunti at para nga kahit papano makapagpatayo ng aming sariling bahay. And fast forward ay pumunta nga kami din sa gym sa munisipyo ng Socorro para nga kunin yung payout nitong mga senior. Ay sana all senior. Pagdating nga pala namin dito ay sobrang dami na rin na pala ng tao, lalong-lalo na rin mga senior. Second batch na ho pala rin ng mga pila ng senior dahil kaninang umaga ay meron ng mga nauna.
Nang una nga din si inay sa pila dahil nga siya ay PWD dahil mild stroke ang kanyang kalahating katawan. Pinauna nga aring may mga kondisyon para nga madali-dali aring mga pila. Nung makakuha nga kami ng payout sa senior, kami dumiretso na nga muna sa isdaan para nga mamili ng mga pangangailangan ni inay. Binilhan nga muna ni tita ng mga 1 kilong ubas para nga kahit papano may sustansya ang kanyang katawan. Pinag-grocery ko nga muna si inay ng kaunti diyan at para nga kahit papano ay may makutkot sa kanyang pinag-payout. Iri nga pala yung mga nabili niya sa kanyang payout sa senior. Ay sana all. Binilhan ko nga rin pala siya ng gatas, pang matanda at irang kalahating tray ng itlog at iri nga yung ubas. At alas 4 na nga ng hapon ay magasundo na nga ako sa aking panganay doon sa eskwela. Nagmadali na nga akong mag-drive diyan at muntikan pa nga akong mag-slide doon sa may saging. Paspasa na nga ako ng takbo diyan, yun pala ay may nakalimutan akong isama. Muntik ko na nga maiwanan dyan si Amber, buti na lamang malakas-lakas ang aking preno. Maya-maya ay nandito nga kami sa school at medyo maaga pa pala ang aking punta ng alas 4. At habang ako'y naghihintay ng paglabas nila ate sa school at aring ay pinabili ko muna si Amber ng yelo. Para naman kako, pag uwi namin doon sa bahay ay mayroong malamig na tubig. Maya-maya nga ay nandito na nga si ate at nakalabas na nga ng kanyang room. Papalapit pa nga lang din sa akin ay nakasimangot na nga at hindi ko nga alam kung bakit. Ano na yun. Bumili na rin nga pala ako ng mga kalahating kilo ng baboy para nga lasap na lasap ang payout sa senior. Charis! Ayun po tayo! And yun lamang for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. Ingat kayo palagi. Bye!